Tambakol. Guys, oh, tambakol guys oh. Ating huli guys oh. Yan na. Good morning guys. <laughs> Ah, good morning. Yan, good morning sa atin. Ano, kape-kape lang.
Kape ta guys.
Okay, higop ka, re. Higop. Higop. As, <laughs> kaget. Kaget ang unod-unod. Oy! Ah, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw guys. At antay tayo lang tayo ng liwanag kasi pag dilim hindi magaglabas ng gulyasan. <laughs> Gabi pa. <laughs> Gulyasan adventure muna tayo ngayon kasi medyo mahal-mahal pa ang gulyasan. Kaya next time na lang tayo magtangay gulyasan adventure. Higop tayo kape. Kung, kung kayo, kung kape kayo. Ah, hinalo mo na nga ito, Bart. Ah, katamis man! Pero ayos na rin. Kape na din. Alright. Good morning, good morning. Madlang pinipol. Tayo yung panonood tapos si ano, andun, si Lungay. Bila. Kita ba? Ayun, kita pala. Ayun, may ilaw. Pero mayroong sakdap namin guys, yun. Kadawi agad ko dongdong. Tanigi agad. Lulyasan pala. Tambakol. Guys, oh, tambakol guys oh. Ay, makakaon na sa kaskas. Yellow pin tuna. Yellow pin guys, yellow pin. Oh. Ano, ano. Pagubot na guys. Okay. Yellow pin. Yun. Buhay pa. Nakisi-kisi pa.
Bye guys, kudongdong pa namin guys, oh. Bakit? Wala tayo ng mga Stanley. Padumil-dubil ba? Tani ba? Ay, kaya pala. Hindi sumabit. Tibay laki yung pink lang lubot ah. Sabi sa'yo eh. Ito isa pink yung lubot nito.
Na ito, bek. May yelo pa, tingin mo na. Ito ah. Bawasan ng kaunti yan.
Wala na batang siya, pagkatulaw dan ambot ito nagsubay-subay kanina na nangiti tayo.
Hey guys. Aking huli guys, oh. Yan na.
Swerte naman git. Kung pagkaunin ko nangiti, tangiti eh.
Ada ka na ko, tong gukod-gukod na mo ganiha oh. Oh.
Ta, hala ka siyaman milanek.
Mga napolo siguro kabuka mo ko. <laughs> Dito may nakadungag.
Ay, grabe na pagkanami.
Takay puro pagturos. Bugto.
Huwag mo kuha pa rin na kono.
Bugto sa turos. Turos pa lang bugto. Ay, kabuang.
Lupay. Wala na na ako.
Si Rema kang daghan.
Yan na.
Si Rema daghan ang kuha ay.
Ay.
Ah. Iyay. Siyempre.
Paano sa tuhod sa dahil mo
Ha?
Paano tuhod?
Mga pisa ta guys, mga pi.
Dahil
Hindi na peng. Dito ni dagko.
Oh.
Oo.
so, nakapil ko na nakakuha lang kong mga limang buok. Kaya
Grabe. Kuah. Sabay mga bata.
ay ko sa nila.
Ka.
Bakit nakapil? Oy!
Diri, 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 diri. Bantay, diri, pantay, pantay. Diri, sige. Nga. Oh, nagkuha sa unom kabuk na.
Pila.
Unom.
Ya, di maigo ni.
Okay.
<laughs> Di may nakabalos.
Asa ba na nakakuha ni? Sa ako?
Hmm. Ah.
Daya sila lahat banta.
Sa paping. Ah, bali walo ha, walo.
Kalampot.
Oh. Ha?
Sige, karga.
Isa pa?
Sige. Para makasya sa dua kabanyera lang yung isa.
Oh. Hindi na kasya, Peng.
Ay!
Ha?
Oo. Ang kahit na ilang gagmay, gagmay.
Gagmay na yun.
Gagmay, gagmay gyud.
Kaya, kaya, kaya na, dire patudugon.
Bagay, dagko bagay.
Asa, bisan pag pato pa babae na way pante, di lang na bawa. Kana lang way kana.
Grabe, hadua.
Di na ako papatungo ng nay pante, sa kabal mo na. Ano may pante kay ka?
Matartangan siguro.
Kaayong pasapasanon.
Opo.
Yan ang may nylon sa pusod eh. Nylon sa pusod.
Ayaw.
Hmm. Yan ay, yan sa kamay mo. Yan.
Wala uno. Ay, nagdawi ni.
<laughs>
Talibang. Oh! Ay, ano mga tao, mga senyala kita mga bindason.
Ano?
Oh. Nasa yung giti. Di, puso sa giti gyud.
Pagkiti sa mananabang. Eh.
Di kasi pig.
Ayaw.
Oh, damo pa oh.
Tulo lagi na kaublong.
Sa pakabanyera.
Ay, ilo na eh.
Wala na hilo yan oh. Hmm. Hmm.
Okay, sobra. Kana ho. Kumara lang kay Sintay na na kana mo.
Mm.
Di ba?
Abo eh, pagbawasan na lang tong galon-galon.
Huwag ko kasi na lang pa ba.
<laughs> Kuha niyo eh.
Diba na to? Okay na oh. Wala na ako na eh.
Na, wala.
Hmm.
Na. Kalambot.
Iba na pigsad.
Oo, bawasan ko ron. <laughs> Eh.
Ah.
Kalambutan. Abot na sa nigwa one fifteen yung isda. Katay.
Berapa?
Kuwang pa man na sa gagmay oh. Gamay kining gagmay lang.
Yan na, kaya mo turon ko ni.
Oh.
Kung man sa gagmay oh.
Napulo day kabuk. Napulo day kabuk. Siguro may
Wala, hindi ko nada.
Mga pilang ka banyari adong?
Ano na sila eh.
Ikaw na.
Larry Mike. Ay si ano, Kapal.
Ah, berat dong. Galon-galon na nyo. Ilang mo. Wilkins. Wilkins eh?
Wilkins sige daw.
Wilkins?
Oo.
Ayaw.
<laughs>
Wilkins lang.
Dali ka ni Bugrong ah.
Dali ko na mo ah. Hada oh. Hada. Pinagpatok man sa doong na murag King Kong. <laughs>
Pre, lumba pre.
La, sige, ginure. No. Hoy. Pila ka vlog inyong report ako nga to? Tulo bago kay Do. Hoy. Pila ka vlog inyo ah? Kaya ko inyo nga to.
Wala na.
Oh, di bali lima. Sige.
Ah, maka one forty magid siguro.
Mura oy, mga kusog ba ito nila.
Ano ito pagkuha ni Jay? Halwakin mo na, Jay!
Yaw, yaw.
Halwakin mo na, kaya nakamotor yan.
Limasin natin ayos kay. Okay.